Siya po ay konsihal at boses ng mamamayan, hindi lamang sa lungsod ng Quezon City, kundi mismo bilang mamamayang Pilipino. Nandito na po si Tatay Rannie.
Mga kababayan ko, gising na! Ito po ang pinakawalang hiyang administrasyon sa ating kasaysayan. Tama! Dito natin napatunayan na ang isang namumuno, pagka ito po ay adik, wala po talaga tayong makukuhang magandang resulta o pagmamahal sa ating. Nakakalungkot po, dito mga nakaraang araw, nakiusap ang adik na si Bongbong Marcos kay Senador Marcoleta. Sinabi niya, "Senador, naniniwala ako sa integridad mo, sa paninindigan mo. Kaya nakikiusap ako sa iyo na umpisahan mo na ang pag-iimbestiga sa mga korap na congressman at iba pang mga politiko." After a week, tingnan niyo po, ilang pangako ng adik na presidente, siya mismo ang bumaluktot sa kanyang sinabi. Kay Chief P N P Torre, ganun din ang sinabi niya. Panindigan mo, General Torre, tama ka. Nasa iyo ako. After ilang araw, palibhasa adik, tinalikuran ang matuwid at ang sinunod ang ahas niyang asawa. Alam niyo po, kababayan ko, one hundred twenty million Pilipinos. Sinasamantalahan lang tayo ng mga iilang politiko. Ngayon po, ang tunay na problema ng bayang ito ay ang ating Bongbong Marcos na adik. Dito ko po lagi ko sinasabi, nung kapitan pa lang ako ng Barangay Batasan Hills, maraming adik, maraming baluktot, maraming iskalawag na pulis. Tinayuan, ipinaglaban ko ang aking mga kabarangay. At mulit-muli kong sinasabi, ang mga adik dapat din namang tulungan. Sa Quezon City nga, ang biktima ng droga, ang tawag namin dyan, health problem na. Mga kababayan ko, ilang pangako pa ba ang gusto nyo marinig? Ilang bigong pangako? Dito natin mapapatunayan, tama si President Duterte na ang salot sa bayang ito, salot sa pamilya ay droga. Pag may adik kang membro ng pamilya, lahat kayo mamomroblema. Pag wala nang manakaw sa pamilya, sa kapitbahay na nagnanakaw. Pero itong adik na presidenteng ito, naiiba sa lahat ng adik. Dahil cocaine ang tinitira.
Ang tigas kasi ng ulo nating Pilipino. Sinabihan na tayo na may problema ang Bongbong Marcos na ito. At yung problema na sinasabi sa kanya, adik siya, hindi lang naman ngayon yan. Kahit noong teenager pa yan, issue na sa kanya yan. Kaya lang tayong mga Pilipino, maawain tayo. Mahilig tayo magbigay ng second chance. Dahil naniniwala ang Pilipino na lahat ay may pagbabago. Pero ang problema ng pamilyang ito, never na nagbago. Pinagbigyan na ng mamamayang Pilipino na ibago niya ang reputasyon ng pamilya nila. Pero dahil adik nga, hindi lang ang problema, pati na sa pera ng bayan. Adik na nga, under pa sa asawa. Buti sana kung mistisa ang asawa. Inang yan. Ano pa bang katibayan ang hinihintay natin para tayo magising? Ito pong panahon na ito, hindi politika ang pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin, ang kawalanghiyaan, mga anomalya at pagnanakaw sa pera ng bayan. Kayong lahat dito, dinakawan tayo ng pamilyang ito at ng mga congressman na to sa pamumuno ng walang hiyang Speaker Romualdez na yan.
Tama! Tama!
Ano pa ba ho ang gusto niyong mangyari? Kahit sa ibang bansa, wala na tayong dignidad. Inaayawan na tayo. Yung South Korea nga, binabawi na ang pagpapautang sa atin dahil baka, hindi baka, kung hindi nanakawin na naman nila. Bayan ko, kababayan ko, gwardya ka man, pulis ka man, ordinaryong tao ka man, lahat tayo nagbabayad ng V A T. Yung mga V A T na yan, yan ang ninanakaw nila. Ano pa ho ba ang pahirap na kailangan natin para magising tayo? Mulat sapul ba? Eto ba tayong mga Pilipino? Kahit nung panahon pa, nila bayani natin si Jose Rizal na ang kalaban natin ay kapwa Pilipino. Sana po, magising na tayo, alang-alang man lang sa anak at sa susunod na henerasyon.